Hello guys! Nandito tayo sa paggawa ng handlathe bolts sa Candaba, Pampanga. Kung maalala ninyo, pinadala natin dito yung ating Raider 150 Fi na si Reeder para mapalitan lahat ng tornilyo niya. Habang inaayos nila yung motor natin, may napansin akong dalawang napakagandang motor dito. Hindi lang napakaganda, napaka-unique ng style. Tinanong ko kay Sir JC kung anong motor to, PDK daw. Two-stroke siya, tapos titanium yung kanyang tambucho, ang taba oh. Yung brake master niya is Rossi, gold pin. Tapos yung hose niya, ang ganda ng pagkaka-fit oh. Yung kanyang front brake caliper is tortoise, kamukha nung sa atin. Yung clutch lever is Koken. Meron siyang stub dito, mukhang magnesium. Tapos meron pa siyang orange stub dito oh. Ang liit ng sprocket niya oh. Yung tambucho niya, DBS yung brand, carbon fiber yung design. Tapos titanium yung kanyang mga tube oh. Tapos ito, ang taba oh. Yung chassis niya is aluminum. Pati yung kanyang swing arm. Grabe, ang nipis ng gulong niya oh. Dito sa likod, medyo makapal yung gulong niya. Pinadala nila dito itong motor na to para mapalitan yung mga tornilyo niya. Kung mapapansin niyo yung mga tornilyo, iba-iba. Ito, handlathe. Ito, iba yung design. Ito, iba yung design. Ito, CNC bolt. Tapos yung mga tornilyo ng ibang parts niya is stock Allen bolts pa. Ito, tuturuan tayo ni Sir JC kung ano yung mga gamit niya. No? Kasi naririnig niya ako ni Castle. Moto 3 Advantage. Yung alin? Ito? Ah, yung brake system niya. Nice. Oh, pati pala yung disc niya, Nissin din eh. Oh, lahat Moto 3. Straight Nissin, no? Tapos naka Honeywell switch siya. Ayun, kamukha nung isa, yung mga tornilyo niya, iba-iba. May CNC, may handlathe. Pero yung mga spacer niya, mukhang gawa sa handlathe. Pareho sila ng tambucho. Yung tambucho nito, manipis sa dulo, tapos mataba dito sa gitna. Itong motor nga pala na ito is Kawasaki ZX. Tapos, kung makikita niyo yung makina niya dito, may nakasulat, Super Keeps. Eto na guys, papakita ko na sa inyo yung finished product ng ating Raider R150. Lahat ng tornilyo pinalitan, lahat ng hindi ko ine-expect na dapat palitan, eh pinalitan nila. Unahin natin sa lahat itong napakaliit at napaka-cute na tornilyo dito sa taillight. Isipin nyo yon, pati ito pinalitan ni Boss JC. Ang liit-liit na niya, no? Pero sa liit niya, may detalye. Yung mga tornilyo ng ating sprocket, may guhit. Tapos, yung spacer between sprocket and swing arm, pinalitan din nila, oh. Hindi lang siya basta plain, may korte siya. Kahit dito sa kabila, hindi lang siya basta tube na nilagay dyan para magka-spacer, meron pa siyang detalye, oh. Nagpalit nga pala tayo ng bagong swing arm. CNC yung pinalit natin. Hinabol ko siya dito para yung sukat ng spacer tama. Pati yung ehe ng ating rear wheel, pinalitan din nila. Tingnan nyo yung nut niya ngayon, oh. Tapos yung adjuster ng ating swing arm, pinalitan din nila at parang karakter sa chest, tingnan nyo, oh. Kung maalala ninyo, bumili tayo ng rod para dito sa brake natin. So si Sir JC ng Handlathe Bolts, pinalitan din niya itong ating rod. Kapartner niya itong dito sa brake rod para pareho sila ng itsura. Tapos yung brake rod lock natin, pinalitan din nila ng ganito. May grip siya, mas madaling i-adjust yung rear brake system natin dahil malaki yung ikutan. Tapos meron siyang gaspang, sila din yung gumawa niyan.
Dito sa ating KOU Titanium, nagpalit din tayo ng tornilyo. Nilagyan din nila ng napakagandang spacer, may detalye din. Kung paano yung itsura ng spacer natin dito, ganun din sa mga ibang spacer. Ito yung isa sa mga hindi ko ine-expect na palitan nila is itong tornilyo sa ating baterya. Tignan nyo, pati ito may detalye. Tapos kahit yung mga ibang butas dito na wala namang pagmamountingan dahil wala na tayong grab bar, nilagyan pa rin nila ng tornilyo at tignan nyo naman yung itsura, pare-pareho. Dito naman tayo sa fuel tank. Nagpalit din tayo ng tornilyo. Kung maaalala ninyo, sa last vlog natin, stock lang to ngayon, may detalye na. Pati yung takip ng ating fuel tank, nilagyan din nila ng detalye. Ang gandang tignan. Ito pa ang nakakabilib. Pati yung ating bakal na para sa bisagra ng ating upuan, eh pinalitan din nila. Ayan, oh. Tapos sa last vlog, yung sinasabi kong tornilyo para sa rear suspension natin, stock lang tsaka kulay black. Ngayon pinalitan nila. Tapos ito naman yung nut sa likod. Madako naman tayo dito sa engine ni RFI. Tignan nyo yung bolts natin dito, kung anong itsura niya dyan, same sa itsura dito sa taas. Lahat ng tornilyo pati nut, pinalitan ni Sir JC. Pati yung kaloob-looban ng engine, kung makikita ninyo, lahat yan pinalitan. Dito naman sa may cover sa gilid ng makina, si Sir JC rin ang gumawa niyan. Gawang handlathe bolts, pati yung tornilyo dito sa labas, at maging yung ating drain bolt. Tapos dito sa chassis natin, dahil nakalabas yung tornilyo dyan, may butas dyan, so tinakpan din natin. At kapareho niya yung design dito. Sa shifter natin, sa side stand, sa harap, pinalitan lahat yan. Tignan nyo naman yung spacer na ginawa nila. Pantay na pantay dito sa ating hub. Tapos yung ating adapter para sa front disc, nilagyan din nila ng detalye. Ayan o, may guhit. Tapos pati dito, nilagyan nila ng guhit. Para hindi siya plain tignan. Tapos ang ganda ng spacer natin dito. Ito sa ating caliper, pinalitan kung anong itsura niyan dyan, same dito. Tapos dito sa bike natin, hindi na tayo gagamit ng kickstart. So, nilagyan ni Boss JC ng takip yung ating kickstart. Para nga naman magandang tignan. Last vlog, plain Allen bolts lang yung nakalagay dito. Pero ngayon, may detalye na. At kung anong itsura ng tornilyo dito sa taas, ganun din sa mga gilid. Tapos nagpalit din tayo ng inner tube. Sa last vlog, pinakita ko sa inyo, limang spacer yung nakalagay dito. <laughs> So ngayon, ginawa nating proper yung build. Proper spacer na yung nilagay nila. At hindi lang basta plain, may guhit din siya. Pati yung kanyang tornilyo. Ito yung ating original Rossi Brake Master. Hindi na namin pinalitan yung tornilyo niya kasi titanium kasi ito. Para mag-match siya dito sa ating clutch, ipinareho namin yung forma niya dito sa Rossi. Halos same sila ng forma. Yung steering nut, pinalitan din nila. Ayan o, ang ganda, ang linis tignan. Tapos kung makikita nyo, may spacer pa doon, oh. Hanggang doon, nilagyan nila ng detalye. Sa NGO Philippines, napuna yung ating steering dahil tumatama yung manubela sa ating dual throttle body. Nangyayari po yun kasi wala pong stopper yung aluminum chassis natin. Ngayon, si Sir JC, ginawa niya ng paraan at ito yung ating stopper ngayon.
Kung makikita ninyo, hindi na siya oversteer. Ayan o. Hanggang dyan na lang siya. Yung dating front tapalodo natin, yung bracket niya ganito. Sa mga nakikita natin sa motor show, ito lagi yung ginagamit nila. Okay naman, walang problema sa akin. Kaya lang, meron siyang mga butas na hindi na kailangan. So, ang ginawa ni Sir JC, gumawa siya ng sarili niyang bracket at tignan niyo naman ang itsura. Tayo lang ang merong ganyan. At hindi lang siya basta plain, may detalye din siya. Sa mga nagsasabi sa akin na pag bumili ka ng RFI, kailangan palitan mo kaagad yung tornilyo sa ating tambucho. Kasi kapag dumating yung panahon, nangalawang siya, mahirap na siyang tanggalin or baka maputol. So dito sa handlathe bolts, ayan, pati sa tambucho, pinalitan yung tornilyo. Stainless at may detalye. Ngayon naman, nilagay namin yung stabilizer ko na Öhlins, guys. Ito na yung spacer niya ngayon, tapos ito yung tornilyo niya. Tapos dahil may stopper na yung ating manubela, hindi kagaya dati, sumasayad siya dito tapos sumosobra yung kanyang paglabas. Kaya pagdating sa pagtabas doon sa fairings namin, nahihirapan kami. Ngayon naman dahil may stopper na, so konti lang yung kanyang ginagalawan. May stopper na siya. Oh. Smooth na smooth siya. Oh. Ang poproblemahin ko na lang yan pagka sinalpak ko na yung bagong fairings natin, bagong tabas na naman tayo. Basta walang tinatamaan yung stub pag gumagalaw siya tulad niya, no? Dito sa tangke, smooth lang. Millimeter lang yung kanyang distansya. Oh, yan, oh. Tapos yung dito naman, tornilyo para sa bracket ng fairings natin dito sa Araro, hinabol namin, ayan o, pinalapad namin yung ulo para masabi natin lahat ng tornilyo ng ating RFI ay puro handlathe. Pakita ko naman sa inyo kung gaano kadami yung tornilyong pinalitan namin. Eto siya, sobrang dami, halo-halo. Merong stock, merong hang bolts, merong CNC bolts, at kung ano-anong mga spacer <laughs> like ito. Ito yung engine cover, ito yung ating bracket sa tapalodo. Ang dami, iba-iba. So, chapsoy na chapsoy. <laughs> Hindi katulad dito sa nakalagay sa ating motor ngayon, pare-pareho na siya. At nakaka-proud kasi super confident na ako, lalo na kapag ginudge yung ating motor, eh, kahit silipin yan ng pinaka-expert na judge, eh, at least wala siyang masasabi na, uy, ba't ganito, uy, ba't ganyan. Kahit hindi pa nakalagay yung kumpletong fairings niya, ang gandang tignan ng motor, walang magulong tornilyo, pare-pareho yung kulay at maging yung design. So, ang kinang talaga, parang pang drag race yung dating ng ating motor ngayon, ano? Tapos, isama mo pa yung ating aluminum chassis, yung kulay niya, pare-pareho, pati dun sa engine. Basta, ang sarap lang talagang tignan. Alright guys, sa mga interested naman na magpagawa ng katulad na pinagawa natin sa ating RFI, check nyo lang yung kanilang Facebook page, nandito po sa baba, at yung cellphone number po nila, pakitext nyo na lang po. Maraming salamat nga pala kay Boss JC ng Handlathe Bolts. Sir, maraming salamat po. At super proud na ako ngayon sa aking RFI at siguradong sigurado ready ready na si Reeder para sa ating motor show ngayong November 11. Buti na lang marami tayong tropa dito. Ayun o. Lahat sila mga nagtatrabaho dito sa Handlathe. Kung hindi nyo na itatanong, alas 10 na po ng gabi. <laughs> At nagbubuhat pa kami ng motor ngayon. Maraming salamat sa mga tropa. Alright.